Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio ngayong Pebrero 2, 2025. Scorpio, ngayong linggo, Pebrero 2, isang kakaibang enerhiya ang bumabalot sa iyo, hatid ng Groundhog Day. Ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay puno ng siklo, mga paulit-ulit na pangyayari, mga lumang aral na bumabalik upang bigyan tayo ng panibagong pananaw, at mga pagkakataong minsan ay hindi natin napapansin ngunit mahalaga sa ating pag-unlad. Sa araw na ito, ikaw ay hinahamon na pagnilayan ang iyong landas at tanungin ang sarili, ano ang mga pattern sa buhay mo na paulit-ulit mong nararanasan? Mayroon ka bang mga desisyong hindi pa natatapos o mga pangarap na matagal mo nang gustong tuparin, ngunit patuloy mong ipinagpapaliban? Bilang isang Scorpio, ikaw ay isang taong malalim mag-isip at may matibay na kalooban. Ikaw ay may kakayahang harapin ang anumang pagsubok na dumating sa iyong buhay, at ngayong araw, ang iyong matibay na diwa ay magsisilbing gabay sa iyo sa gitna ng mga hindi inaasahang pagbabago. Huwag kang matakot sa mga bagong posibilidad, bagkus, yakapin mo ito ng may tiwala sa iyong sarili at sa universo. Sa pag-usad ng araw, mahalagang makinig sa iyong intuition. Ang iyong likas na kakayahan na maramdaman ang enerhiya ng ibang tao, at maunawaan ang mga hindi sinasabi ay magiging malaking tulong upang makagawa ka ng matalinong mga desisyon. Huwag mong balewalain ang iyong panloob na tinig, madalas, ito ang nagdadala sa iyo sa tamang direksyon. Ang impluwensya ng buwan sa iyong emosyon. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aries, maaaring makaramdam ka ng hindi mapakali o may kagustuhang kumilos agad. Maaaring magkaroon ng matinding bugso ng damdamin na tila nagtutulak sa iyo na gumawa ng mabilis na desisyon, ngunit paalalahanan ang iyong sarili na hindi lahat ng bagay ay kailangang madaliin. Ang pasensya at malalim na pagninilay ay susi upang matiyak mong ginagawa mo ang pinakamahusay na pagpili para sa iyong kinabukasan. Bago ka gumawa ng anumang mahalagang hakbang, maglaan ng oras upang huminga ng malalim at pag-isipan ang bigat ng desisyong nasa harapan mo.
Ano ang iyong tunay na layunin? Ano ang epekto ng iyong desisyon hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid? Kapag ikaw ay nagbigay ng sapat na panahon upang pag-isipan ang iyong mga aksyon, makikita mong mas magiging malinaw ang direksyon na dapat mong tahakin. Mahalaga rin na alalahanin na ang iyong emosyonal na estado ay may malaking epekto sa iyong araw. Kapag ikaw ay nakakaramdam ng stress o pagkalito, subukan mong hanapin ang iyong sentro. Ang pagninilay, paglalakad sa isang tahimik na lugar, o pakikinig sa musika na nagpapakalma sa iyong isip ay makakatulong upang maibalik ang iyong balanse. Huwag mong hayaang lamunin ka ng tensyon o pagkabahala, ikaw ay may kakayahang gawing positibo ang enerhiyang bumabalot sa iyo. Pagpapalakas ng sarili sa pamamagitan ng pagtanggap sa tunay mong pagkatao. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang ipagdiwang ang iyong tunay na pagkatao. Minsan, sa kagustuhan nating makisabay sa mundo, nakakalimutan natin kung sino talaga tayo at kung ano ang nagpapasaya sa atin. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na yakapin ang iyong sarili ng buo, ang iyong mga kalakasan, kahinaan, at ang lahat ng bagay na bumubuo sa kung sino ka. Minsan, ang pagiging totoo sa sarili ay maaaring magdala ng takot, lalo na kung iniisip mo kung paano ito tatanggapin ng iba. Ngunit tandaan, Scorpio, na ang iyong tunay na kapangyarihan ay nasa iyong pagiging ikaw. Ang mundo ay nangangailangan ng iyong kakaibang pananaw, iyong matinding emosyon, at iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba. Ngayong araw, subukan mong ipahayag ang iyong damdamin ng mas bukas. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na saloobin sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagiging vulnerable ay hindi isang kahinaan, kundi isang pagpapakita ng tapang. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili, mas makakahanap ka ng koneksyon sa mga tao na tunay na makakaunawa at tatanggap sa iyo. Pagbabalanse ng intensity at pakikiramay sa iba. Dahil sa matinding enerhiya na dala ng Aries, maaaring mapansin mong may mga taong madaling mairita o mawala ng pasensya sa araw na ito. Ngunit bilang isang Scorpio, ikaw ay may natatanging kakayahan na gawing produktibo ang tensyon sa iyong paligid. Sa halip na hayaang lamunin ka ng matinding emosyon, gamitin mo ito upang maging inspirasyon sa paggawa ng mabuti. Kapag may mga taong tila puno ng negatibong enerhiya, subukan mong gawing mas positibo ang sitwasyon. Sa halip na sabayan ang kanilang galit o inis, ipakita mo ang iyong likas na kakayahang umunawa at magbigay ng kapanatagan. Ang iyong pagiging mahinahon at may malalim na pang-unawa ay maaaring makatulong sa iba upang makita nila ang mas positibong aspeto ng kanilang sitwasyon.
Mga mapapalad na elemento ngayong araw. Maswerteng kulay, itim at pula, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at determinasyon. Maaari mong isuot ang mga kulay na ito upang maramdaman mo ang iyong panloob na kapangyarihan. Maswerteng numero, 3, 9, at 18, ang mga numerong ito ay nagdadala ng inspirasyon at paglago sa iyong araw. Maswerteng kristal, obsidian at garnet, ang mga batong ito ay tutulong sa iyo upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Maswerteng gawain, pagpapahayag ng damdamin, pagninilay, at paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Pagtatapos ng araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang balikan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang nais mong gawin sa mga susunod na araw upang mapanatili ang positibong enerhiya na dala ng araw na ito? Minsan, ang pinakamaliit na bagay ay may pinakamalalim na kahulugan. Isang simpleng pagngiti, isang tapat na pag-uusap, o isang sandali ng tahimik na pagmumuni-muni ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa iyong pananaw. Scorpio, tandaan mo na ikaw ay isang makapangyarihang nilalang, huwag mong ipagkait sa mundo ang iyong liwanag. Ikaw ay isang mandirigma ng iyong sariling kapalaran, isang taong may kakayahang harapin ang anumang hamon na dumating sa iyong landas. Yakapin mo ang araw na ito ng may tapang, tiwala, at bukas na puso. Ang mundo ay puno ng magagandang posibilidad, at ikaw ay narito upang tuklasin at yakapin ang mga ito ng buong tapang. Magandang araw sa iyo, Scorpio. Naway punuin ng liwanag, pagmamahal, at inspirasyon ang iyong buong araw. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.